Hi mga ka-idol! Kasama ang aking chef.
Hello, hello, hello! Tara, samahan nyo kami mga ka-idol. Maglakad-lakad tayo dito sa tabing dagat. Doon sa kabilang iyon.
Punta kami dyan guys sa tabi ng dagat.
Yan, dyan po ginaganap ang Dragon Boat.
Wala, grabe busog ako oy. Na-over man yung, sabi ko sa'yo good for two ang isang order eh. Sabi mo naman kunti lang tulad sa inyo.
Bakit? Kaunti lang naman talaga yun.
Kunti lang kumain na.
Ubos mo nga.
<laughs> Wala, hindi naman. Masarap yung shake. Yung mango watermelon shake with sago, white sago. Dati ang consulate dyan guys sa A I A. Ngayon nilipat na sa ibang lugar.
Planeta na.
Ano ba si ate? Ano ba si ate magbaktas nga wa may taro-taro sa atubangan?
Hindi alam kung bukas ngayon.
Macau Tower guys.
Tagal pala ng stoplight dito.
Kaya nga eh. Ang daming paano-ano pa.
Highway, hindi naman to.
Hmm?
Highway.
Pakanta-kanta na yung chef ko guys.
Busog na eh.
<laughs> Busog na. Ala, ang busog-busog ko talaga.
Lost control.
Nag-away si ate. Let's go. Baba tayo.
Ah, baba, baba. Ah, tapos na yung program nila. Ah, bukas pa yan. Dito pala.
C R?
Pasarado.
Sarado nga eh.
Una-unahan ko ang part-time.
Dire spark pang?
Hmm, yung sa dati kong part-time.
Dire pang.
Dito yung kauna-unahan kong part-time sa Macau. First time.
Lingkod ta.
<clears throat>
Ay. Guys, ayan o, Macau Tower.
Tower tayo.
Lingkod ha pang be. Di, baka makuha ka. Ayan.
Ayan.
Ayan o, ka-idol. Ang aking chef. Nagpakita rin. <laughs> Hello guys.
Video na siya. Ayan, Macau Tower on the top.
<laughs>
Ayan, para kaming may mini drone.
Ay! Ano sa naman na?
Oh, ha.
Pindot mo pa.
Nam Van Lake. Site po ito ng Dragon Boat. Dito po ginaganap ang Dragon Boat Festival sa Macau. Ayan, yung lugar na yan. At taon-taon po may may entry po ata ang Pilipinas dito.
Mayroon nga.
Ayan. Pero parang itong nagdaang taon, ano lang, ah, intercompany lang ata sila kasi gawa ng pandemic. Kaya hindi sila nag-imbita ng marami. Ayan, ayan po. Ayan po ang paligid.
Biskot pa hugig cellphone. <laughs> Hoy, apila dito pa nga.
Wow! Ayan! Wow! Gumagana na ang pagkakameraman.
<laughs> Allah!
Okay lang yan. Oh, parang nakaporta jeep lang, oh. Wow!
Zooming in.
<laughs> Ano na? Guys, uwi na kami.
Uwi na. Tapos na ang pahangin.
<laughs>
Pahangin-hangin. Uwi na.
Mga singer ni sila pang banda.
Diba na?
Mga Chinese, no?
Hmm.
Uy, nga to basta kuan mga Pinoy ang magkuan dito da.
Sa
Kato mag mag may kuan dito sa Macau Tower may kainan.
nakita ko. Uwi na.
Kay busog na.
Wala na yung McDo dyan ah.
Close na?
Hindi, nandiyan pa. Akala ko wala na. Tanggal na.
Wait na guys kay
Uwi na. At may pasok pa siya bukas.
<laughs>
Ako day off ulit. Day off ulit. Two days.
so this off.
Yes, F M eighteen B.
Para yan.
Hindi naman ikot ka agad yan. Tatambay pa yun sa terminal.
Kay layo layo pong basta po eh. <coughs> Saan kaya kami gagala mga bata bukas?
Case one
Ay, diyan kami, diyan kami mag-lunch bukas, pang.
Yeah.
Ha? Okay, diyan kami mag-lunch bukas. Why the red, uy?